<laughs> Anong pabili mo, call center?
Sibuyas ang pabili ko.
Ah.
Ang binili eh.
Iba na talaga mga kabataan ngayon.
Saan ngayon eh?
Pag pinabili ng sibuyas, ang bibili ay iba.
Oh, hindi.
Mantika.
<laughs> Mantika ang binili.
Ang pabili ko eh sibuyas.
Nabili mantika.
Ang bit-bit eh kung ano. Ikaw, inang
Ulitin mo.
Ano, masaya ka naman sa mga
tawa.
Sibuyas, Trisha.
anak mo. <laughs> Bakit?
Sobrang happy. Sobrang happy. Hindi na ako nagawa eh. Sobra.
Anong lulutuin mo sa mga don mo ngayon? Kay Don Anastasia at kay Princess Sarah.
Nilagang baboy. Kaka.
Wow! Ito po si Don. Don Pakundo.
Nilagang baboy lulutuin ko sa aking mga
Yan, na- yan po, mabait po yung anak niya. Natulong po talaga sa gawain. Si Princess Sarah naman ho, pag inutusan, mantika ang binibili kahit sibuyas.
Baka ang bilhin may bawang ha.
Princess Sarah! <laughs> Nasaan si Princess Sarah? Princess Sarah! Yan po si Princess Sarah. Anong bibilhin mo? Doon Pakundo?
Bawang.
Bawang ha? Bawang. Ang bilhin mo.
Damulag! Bawang ang bibilhin mo, damulag.
Ay, anong, anong binili ni Princess Sarah?
Mantika! Diyos ko. Ang pabili ko yung sibuyas, ang binili mantika.
Ang tagal ni Lotte. Pinakukuha ko ng kanin hanggang ngayon wala pa. Sinubita yata yung nagsasaing pa. Lotte, buhay pa ako!
Ang tagal ni Lotte.
Yun, buhay si Lotte, buhay pa din.
Boy, ayan, ayan.
Kaya, Bigyan mo si Lotte.
Ayan na po si Lotte.
Diyos ko. Ano ginawa, ano ginawa mo, Lotte, doon?
Ah, ah, nakaharap na. Ang tagal ni Lotte.
Thank you, Lotte.
Are po si Lotte.
Ah, buma bumawas ka din ng kanin ka.
Lotte.
Oh, nahihiya ka pa kunwari. Asan ang laman ng baka?
Ah, hindi. Ha?
Labas eh.
Naubusan ka na.
Bay, wala.
Naubusan ka na. Ababa.
Ba, ang lalaki?
Naubos na ang...
Ang lalaki ng laman ng baka! <laughs> Dahon?
Nag-amin ako hagang laman. Uy, walang wala ay.
Ano naman kukuha ka?
Naubos na ng pamilya, ano.
Hindi eh. Hati tayo sa kanin, napadami.
Sino nagsasaing? Sino nagsasaing pa?
Sino?
Kinabita.
Sino? Sino?
Sino bitan tsaka si...
Bibit lalagyan kita din.
Akala ko si Shingha eh.
Damulag, lalagyan kita ng kanin.
Ayun si Do.
Si Damulag. Si Alamid, wala din eh.
Wala yun. Sino sino?
Si Ala...
Dini mo na itambak, hebla dare.
Uy, hindi ako nakain ng madami.
Bigyan mo si Lotte.
Bigyan mo si Lotte.
Uy, Loti, Loti. Are po si Loti. Nasa si, ano, Princess Sarah?
Hi guys! Nandun na sa loob, nagmumukmok.
Nagmumukpo si Shizuka at ah, mali ang binili. Pinibibili ng inay sibuyas, nabili yung mantika.
Magaling si Sarah. Oo. Si Miss Minchin, ah.
Huwag na magpatawa, nasa lalabas sa iyong kang kanin eh.
Si Miss Minchin.
Ano?
Malma si Miss Minchin.
Tingin ka na kutsara na re.
Hoy, Loti.
Guys, ganun, masaya na kami din eh.
Hmm.
Kahit walang laman.
Agawan din naman sa nilagang baka ko eh.
Kaya nga, oh. Paubos na yan, laman, oh.
Nagreklamo, wala daw laman. Nagrereklamo pa wala daw.
Boy, bari, tanggalin mo din eh.
Ang hirap ng bahay ni Betty La Fea ang liit. Walang upuan, what? Di mo ang lamisa. Walang upuan, walang lamisa. Walang.